Hello. Ayan, good morning po. Ayan mga kapatid, may na-pick up naman tayo na uh, gatas ng kalabaw. <laughs> Ayan, nakuha natin dito sa isang lugar sa Antipolo City. Ayan po, yung nakuha natin na uh, gatas ng kalabaw. <laughs> Ah, masarap siguro to. Gatas ng kalabaw. Ah, hindi pa ako nakakatikim ng gatas ng kalabaw eh. Ah, deliver po natin ito sa isang uh, valued client natin sa Makati. Ah, po, sa Dasmariñas Village. Ayan po. At uh, dito natin nakuha sa Fairmont. Ayan po, sa Fairmont sa Antipolo City. Ayan po. Dito tayo naka-pick up sa Fairmont, Antipolo City. Ayan po yung ating uh, kabayo. Ginagamit na natin yung ating kabayo. Opo, pinagana ko na yung aking kabayo. Opo, yan. Dahil sabi po nung kaibigan kong mekaniko, pag hindi ginagamit ay masisira daw. Kaya yan, ginamit ko na guys yung aking uh, motor na T M X one five five. <laughs> Ayan, kaya salamat guys sa inyong panonood sa aking na-pick up na gatas ng kalabaw. Ah, ayan, napakasarap siguro nito. Gatas ng kalabaw ang na-pick up natin. Ah, at salamat ah, Lord sa kalakasan na binibigay mo sa akin. Salamat sa trabaho, Panginoon, na binibigay mo. Uh, tunay nga po na kayo ang aming Diyos na hindi nagbabago noon, ngayon, at kailan pa man. Kayo po ang aming uh, great provider. Kaya salamat, Lord, sa pagbibigay mo ng trabaho sa akin. Kaya yan guys, salamat sa inyong suporta sa lahat ng aking mga video. Follow my page and subscribe to my YouTube channel and to my TikTok. <laughs> Meron ako lahat ha. Ayan. Uh, para makita nyo po lahat ng aking mga videos dyan sa aking uh, YouTube channel, TikTok, and uh, sa aking mga reels. <laughs> Kaya salamat guys sa inyong panonood sa aking uh, pick up delivery na gatas ng kalabaw. Sarap siguro ito guys. Oh. Dami. Kaya salamat sa inyong panonood. At ako'y bibiyahe na.
At salamat sa biyaya ni Lord na binibigay sa akin. <laughs> Kaya thank you guys sa inyong panonood sa aking live video na pag-deliver ng uh, gatas ng Kalabaw. Yan yung aking mga uh, background guys. Oh. Nandito ako sa Fairmont Hills Subdivision sa Antipolo City. Ayan, oh. Kaya thank you sa inyong panonood sa aking uh, pick up delivery ng gatas ng Kalabaw. Ayan guys. Tatakbo na ako. Kaya salamat po sa inyong suporta sa aking mga live videos. At pagpalain nawa tayo lahat ng Panginoon. Opo. Sa ating pang-araw-araw na buhay. Basta patuloy lang po tayo maglingkod kay Lord. Opo. Huwag po tayong manghihinawa sa gawain ni Lord. Ah, dahil yan po yung ating kalakasan, yung paglingkod kay Lord, sa gawain ni Lord. Kaya thank you guys for watching. Bye bye bye. God bless us all. Thank you.